Yes, pinanindigan pa rin hanggang ngayon ni Kris Aquino ang promise nito sa mga fanay na babalik siya sa showbiz sa kabila ng kanyang karamdaman ngayon. Say niya, "I will definitely be back." Isa ba kayo sa mga abangers ng kanyang pagbabalik? Dahil ako, isa ako sa mga nag-aabang sa kanyang
Ako rin.
Yes, me too.
pagbabalik. Oo.
Nami-miss ko na siya sa ano, sa TV.
Ako gusto ko talaga kay Kris Aquino yung pagiging talk show host niya, eh, di ba?
Hmm.
Yung pagiging witty niya, mabilis niya, parang walang script sa kanya,
Parang, oo.
At saka
parang ang bilis niyang mag-form ng ano,
Parang Kuya Boy, Abunda.
hanggang ngayon wala pang nakakapantay at nakakataob sa kanya bilang Queen of Talk, sa totoo
questions. Oo.
Yes. Siya yung ano, multimedia star.
lang. Ay naku, yung sa multimedia na yan, ano pa yan,
Na ano ko.
<laughs>
questionable pa yan, oo.
Sasabihin mo kay Ate Guy na naman.
<chuckles>
Ay, Ate
Queen of all
Wala akong
Guy.
media.
Queen of all.
sinasabi, ah.
Oo. Oh, Queen of all
Ayan.
<laughs> Pero
media.
Pero di ba,
Queen of Talk talaga, walang duda si Kris Aquino po yan.
siya. Di ba, minsan solo siya, may talk show siya ng solo, sila ni Kuya Boy, The Chris and Boy.
Mm.
Tapos nagsama pa sila, alam ko, ni Korina and Kris and Korina, di ba? Parang ganon.
Kris and Korina, yes.
Mm.
Kris and Korina, di ba?
Natatandaan ko yan.
Parang Morning with Kris and Korina.
Walang morning. Kris and Korina lang.
Wala ba?
Dagdagan yung title. So, Kristo.
Kris TV rin.
Kris TV, oh, di ba?
Oo, oo.
Yon, Kris TV, good morning. Doon sa Kris TV, doon sila naging close-closean ni Kim Chiu, ni Erich Gonzalez.
Erich Gonzalez.
Kasi laging guest host niya, si
Oo.
Oo.
Kim Chiu tsaka si Erich sa Kris TV.
Alam mo, ang sinasabi nga nila, kapag daw pagka nagkaroon daw ng talk show ulit si Kris, si Kris lamang daw ang makakapagpaamin kay Kim Chiu kung sila na
Ay, possible.
Yun na.
ni Paulo.
Oo. Kung,
Kasi madalas mag on the spot question siya na hindi talaga makatanggi yung kanyang mga guests. Ako naniniwala
o nga eh.
Alam mo, tama, tama ako, may morning yung show nila.
ako dyan. No? Oh.
Ano?
Eto, oh, ni-research ko, oh.
O ano nga, ano?
Morning Girls with Kris and Korina.
Morning?
Ay, morning girls.
Oo. Meron talaga, naalala ko
O, then
O,
yun.
morning girls?
Mm.
<laughs>
Oh.
Meron siyang morning.
I am the morning
<laughs>
Oo.
girl.
I am the morning girls.
<laughs>
I am a morning girl that to earn a
Oo.
Hindi lang siya basta Kris and Korina, no?
living. Ay, suplada.
So feeling nyo mapapaamin ni Kris si
Natandaan ko yun, no? Hmm.
Oo naman.
Oo, mapapaamin niya.
Kim at saka si Paulo.
At
Yeah.
Oo.
baka nga, doon pa lang pagbisita ni Kim, doon pa lang sinabi niya, di ba bumisita na sila sa abroad?
Doon pa lang aamin. Oo. Alam niya na.
Yung sinabi niya, ate, jowa ko na si Paulo.
Hindi, pero sasabihin niya, "Kim, I know you said that to me already, pero yung mga fans mo, yung mga KimPau fans, they
Oo. Well,
Oo.
need to know.
<chuckles>
yes.
Kayo na ba ni Paulo?" Ganon.
Ate, actually, we're very much on now,
Yung totoo,
Yun, oo.
sabi niya
Yung
gano'n.
ni Kim Chiu.
ho, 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 ganon.
But, syempre,
Ay, si Tito Boy pala yung ha, ha, ha.
Totoo. Hindi nagaganon din si Kris.
Oo, nagaganon din.